Hindi naman naka-play. Naka-play ba yun? Wala, hindi naka-play.
Okay na.
Mm.
Oh, para sigurado yung nagpapauri.
Ito, sing-sing ni ate, pinapauri niya kung anong, kung totoong ginto o anong uri.
Anong uri, kung po.
Yan. Kung nabawasan na to ng ano, kapal, kapal na yung nabawas ko.
Kaya nga kanina, hindi ko alam ang kuskus kung paano eh.
O, yan. O, di ba yan? Ito, sing-sing.
Laking, laking bawas.
Tingnan natin kung gold yan, anak ko. Yari si ate.
Mm.
Eh, bili mo ko bike bago.
Kailangan hindi magbabago yung kulay, ha. Tandaan mo. Tat tititigan mo yung kulay.
Magkano pa lang nga, oh, tina, ano pa nga yung ano, kung tunay para may ano eh.
Yung, yung kulay nito, titigan mo, te, ha. Kailangan hindi magbago. Pag nagbago yan, ten K lang yan, pababa.
Oh, hindi nagbago.
Ah, namumula pa nga, eh, oh. Medyo namula siya ng konti, oh. O, di ba? Parang nagbago, di ba? Pero, para sigurado.
Ito yung sigarilyo, kuya, oh, may ano, abo.
Check natin.
Ito, yan, dami dami.
Dami pa ang proseso yan ah.
Na, hindi, saglit lang ito matut saglit lang na matutunan to.
Oo. Kung marunong ka.
Oh, hingi ka kay daddy.
Kailangan meron ka nga lang gold kasi wala kang pang demo eh.
Oo. Hindi mo. Oo, ngayon, may ano na kayo.
Hirap eh. Puro pansina lang. Ito te, patangan ko te ha.
Yan.
Ah, okay. Okay na. Titingki nga yan, te.
<laughs>
Oh, hindi nagbago eh. Oh.
Pag hindi nagbago, eighty.
Pag,
At saka yung asido, pag ano, humihina rin yan, kailangan natatakpan. Yung usok kasi, na mauubos yung bisa.
Nawawala, siyempre. Parang ano yan eh.
Oo.
oh, ano nangyari yan?
Acetone.
Magkano halaga na yan, mga ganyang hindi nagbago?
Ayan, pag ganyan hindi nawala, eighteen K. Pero depende sa asido kasi kanina pa naka-expose sa ano eh.
Magkano ang presyo yung mga ganyan?
Oh. Tapos, oh, burahin ko, punasan ko siya.
Yan, yan ang ano niya. Lab niya.
Kailangan at saka ingat din dito sa asido pag naano sa kamay mo, masunog kamay mo, maninilaw.
Mainit.
Hindi matanggal. Oh, yung peke nyo, te, akin na.
Ay, eto. Hmm.
Oh, ito yung mga peke ni ate kanina, oh. Oh, para maniwala ka na ito, ito, peke. Oh, dito ako sa likod. Oh.
Patak nga lang, wala na eh.
Ito yung mga peke, oh. Oh, mga peke.
Ano nangyari?
Nilagay na ito dito. Ito ay peke. Ayan. Ayan, peke. Hindi siya totoong gold. Ngayon, papatakan ko. Oh, ayan, te. Nabura po ba? Sagot ako, te.
Bura na.
Nabura?
Bura agad ah.
Hmm.
Nabura, te.
Wala na.
Nabura. Okay.
Bura agad.
Ba? Kapag pinatakan mo yung mga peke, kukulo yan, tanso. Pero yung stainless, ito kasing hawak ko, stainless to eh.
Oh.
O, halimbawa, ito namang stainless ko. Halimbawa, itong, halimbawa, halimbawa, te, itong stainless ko, ikukuskus ko tong stainless.
Mia, Mia, usog Mia. Ka, baka bumaba ka, huwag ka dyan. Tabi ka, bababa. Huwag ka dyan, bali, bababa.
Tingnan mo yung stainless ko, ah.
Huwag ka dyan, baka tumakan dyan.
Hindi, urong ka ron, urong ka ron.
Ikukuskus ko to.
Tulong ka, baka umano.
Yan, ikukuskus ko yung stainless na to. Ito, stainless hawak ko. Hindi naman siya nabura eh. Ibig sabihin ba gold ba yung stainless na to? Hindi. Stainless kasi siya. Ngayon, hindi lang siya. Pero kung puti ng kiniskus mo, pag pinatakan, pag pinatakan mo na mula, pero hindi nawala, ah, white gold yun. Kaya lang, nang pinatakan ko, puti pa rin eh.
Hmm. Ay, pagka white gold kuya, nagbabago.
Oo, nagbabago kulay.
Ah.
Halimbawa,
Pag puti pa rin, stainless.
mm-mm. Ay, puti te.
Ayan, natapon. Yan, naubusan na.
Eh, ganyan. Ito te, ano, yan, kikiskis mo tong kwintas mo. Makapal. Walang problema dyan. Yan, makapal, di ba? O sa kabila pa isa.
Ang galing talaga pag tunay, eh, no? Hindi nabubura.
Yan. Tanggalin ko siya sa pagkaka... Ito, kikiskis ko tong pinaka bato niya, itong bato.
Hmm.
Na pendant bato.
Hmm, pendant.
Ngayon, dyan, pag pinatingin ng sabi peke, huwag ka na maniwala. <laughs> Oh, alam mo, alam mo tunay.
Uh, malalaman nyo na. Asido. Yan ha, may tupeng ang peke tayo kanina. Ngayon, original, ano na, totoong gold na.
Ito na.
Kapatakan mo to, te.
Dalawa na.
Asido. Kailangan di siya mabura. Yan pa. Malinaw ah. Malinaw kasi malinaw, nakapokus eh.
Tabi-tabi po.
Ayan, panoorin nyo. Ito medyo malabo rin no, itong kulay na napagkakasgos. Okay lang yan, huwag mo intindihin nyo kung malabo. Ang importante, ang importante hindi nagbabago ng kulay.
Basta may natira. Ah, kuya.
Ayan, tatlo yan. Asan yung sigarilyo? Ito, ito, okay na to. Lalagyan ko siya ng abo. Abo ng sigarilyo to ah. Kasi ipapakalat ko rito hanggang dito. Papatakan ko. Tingnan mo ah, hindi mabubura yan. Kapag nabura yan, fourteen K. Ngayon, pag hindi nabura, eighteen.
eighteen.
Ano siya nagsabi sa yung fourteen?
Nakita ko na.
Ah.
eighteen. Hindi na bura eh.
Nabura ba? Meron, meron ka pa na aninag. Ito mas yung bilog, matingkad. Dapat ganyan, te. Nung sa'yo. Yung sa'yo nabura pa eh.
Mm-mm.
Alanganin patuloy ako sa eighteen dun eh.
Medyo.
Aniwala ka, ito hindi nabura oh.
Kasi ang kuskus ko, kuya, hindi buo.
Ah, oo nga, yun yung, eh, ta- natatakot ka kasi.
Kahit na.
<laughs> Ayun, te, hindi na ano.
Ano kasi yung aking kalat?
Oh. Oh.
Eh, ikaw, ikaw na gano'n yan eh.
Tapos dito, eh, yung bandang ibabati nabura na oh.
Kaya buo eh.
Pero may maaninag ka pa. Mas sigurado ako eighteen, mas sigurado akong eighteen K itong bandang itaas ito.
O, ayan, yung kuskus mo, tamong ganda. Oo, hindi na bura.
Pendant.
Pendan. Pero itong bandang ibaba, ito eighteen K.
Oo.
Itong kwintas, alanganin ako dito.
fourteen.
Kumbaga sa namimili ako, direct buyer ako, ipapasok ko lang doon ng fourteen K. Oo. Pero para masigurado kong eighteen K uli, ulitin ko uli. Ulitin ko yung kuskus talaga ng sulit. Tapos patak, hindi na bura, hindi nagbago, pat lagyan ng abo, ng sigarilyo, tapos patakan ko uli, hindi na bura, ah, eighteen K pag di na bura. O may may makita ka pa. Ngayon, kung matingkad pa rin, kahit pinunasan mo siya ng, halimbawa, pinunasan mo siya nito, basahan, hindi pa rin nabura, nandun pa rin, matingkad pa rin, ah, twenty-one K pataas.
Basahan.
Uh, kita.
Hmm, galing. Ganun pala yun.
Mm-hmm. Nabura. Eh, dyan. Hindi pa nga, na, kailangan matingkad pa rin yan, te. Bali, ano, twenty-one K or ang twenty-four K, kahit anong gawin mo, hindi mabubura talaga yun eh.
Ano pa rin. eighteen. Oo, taas na yun eh.
Parang kandila yun na pag pinataka mo paulit-ulit, kahit punasan mo siya ng pamunas, hindi na wala.
Mm-mm. Wala. Oo, basta mataas, hindi nawawala. Nandun pa rin.
Ano, may natutunan tayo? May natutunan? <laughs>
Meron!
Ay, natutunan? Kasi ate.
Okay.
Yan. Okay, okay na yung tutorial.
Mm, galing.
Okay.
one five yan, one five.
Kanina, peke.
Kontento na.
Ngayon, tunay na.
Okay.
eighteen K.
Okay na yun. Basta kulay itim, pag-iiwanan lang ng ito, i-testing natin to. I-close ko to. Close, close up mo to.
Baka naman naka-stop yan. Baka ano niya mo, naka-stop na.
Yan. Tingnan natin kung totoong ginto yung, yung ano mo, ha, sing-sing mo tsaka ito.
Naubos na ang isang gram. Isang ubos na.
Pero ang importante, malaman nyo kung totoo hindi.
Malaman.
Kaysa sa naman sa hindi, mas malulugi kayo kung sakaling meron kayo.
Oo. Napepeke.
Kung meron na pulot man kayo, sabihin hindi, bininta nyo, ayun pala, totoo pala. Eh di hindi nakawalan nyo sa pagkisa importante, matutunan nyo at nalaman pa.
Malaman.
Ngayon ito, tapos ito yung asido. Yan, pag nabura yan, yung mga sulay, kulay na yan, maraming kulay ng ginto, yellow gold, rose gold, white gold. Pag kailangan mag-iiwan dyan sa bato yung kulay ng ginto.
Kapag uh, walang naiwan,
Gaya, mayroon pa rin yan. Tapos kailangan niya ma, alam ko, peke yan eh.
hmm.
Bubura.
Kita mo nabura?
Mm-mm.
Oh, oh, itong pangalawa, sige lalating ko na. Tingnan mo, nabura lahat.
Oh, peke nga.
Oh, pe, oh. Oh, papatunayan ko kung totoo,
Umusok pa.
Tunay.
kung ano tong asido ko. Baka sa, ayun, umuusok ko.
Oo nga na.
Oh.
Tunay ang asido.
Oh, ito, patakan ko tong, ito, papatakan ko to. Kuku, ano yan?
Kukupas.
Kukulo yan.
Ah, kukulo.
Nakikita niyo kumukulo? O, kahit ito, ito stainless yata ito eh.
Wow!
Ayan, yan ang peke. Kailangan pag nabura, peke. Pag hindi mabura, totoo.
Tunay yun.
Pero meron kasing ibang ginto na makapal ang pagkakatubog. Makapal ang pagkakatubog or plake, nung kinukuskus mo, nung pinataka mo, hindi nabura.
Nawawala. Hmm.
May diskarte doon. Ikuskus mo siya ng,
Iba na lang.
Ah, wala na.
oh, kumulo, peke.
Kulay green na siya.
Halimbawa, pagpalagay natin na ito, makapal ang pagkakatubog ng ginto, makapal. Ikuskus mo para pruweba. Una, gawin mo tatlo. Madiin kung saan pa rin parte mo kinukuskus doon pa rin para ma, yung pinakailalim ng singsing na to, yun talaga matitira. Yun talaga makukus yung pinakailalim. Dalawa.
Ah.
Tatlo. Ibig sabihin, yun yung pinakailalim yan.
Oy, dad- padaanin mo si ate, oh.
Yung pinakailalim na nito, nabawasan
Hawakan, hawakan mo muna,
Yun talaga.
na, yun ang ano
hawakan mo muna.
Hindi talaga
natin.
I-video mo muna sila. Sa kanya yan, eh.
malalaman kung tunay yan.
Tapos, pag nabura yung pinaka panglima, di ba yung panlima, nabura, peke.
Oh, yeah. Okay.
Pero hindi nabura yung mga una, hindi
Ayan.
Ibig sabihin, makapal ang pagkakatubog.
nabura, makapal ang pagkaka, eh yung ano, yun yung
Tubog.
plaki lang siya kung tawagin.
Hmm. Hindi talaga.
Okay na te. Oo. Itong batong to, ayan no, yung peke. Kaya pag mayroon kayong mga ano, yan.
Ito kuya, peke na rin ka.
O sige, ano natin uli yan. Uriin natin yan.
Kasi ito peke na eh.
Para malaman kung ano.
Oo.
Malalaman yan.
Pero hindi kahit plated, hindi siya.
Plated, mer basta plated, hindi pa rin totoo yun. Yung mga ano, wala yan. Eh, ito.
Ah, kasi ang iba sabi plated, binibili.
Mm, plated, binibili.
Oo.
Kapag makapal, halimbawa ito, halimbawa ito, halimbawa ito, makapal, makapal ang pagkakatubog, plake.
Tunay talaga, oh. Tunay. Ayan, tingnan yan. Tunay talaga.
Binibili nila kasi kukunin yung balot doon sa hikaw na yun o
Ay, wala. Gold yung isa.
Ah, kaya kinukuha nilang plated.
singsing. O, o kinukuha nila yung plated o kaya yung plake, tatanggalin lang yung balot.
Babawasan.
I-recover yon. Mayroon kasi dong chemical na magsiseparate, tatanggalin yung balot ng gold. Yung gold lang kukunin.
Ngayon, gold lang.
Gaya ng mga nakikita mo yung mga lumang cellphone, SIM card, yung mga
Pasok!
Ano ito yung sa relo? Ano to?
nasa relo.
Ano?
Ito, uriin ko to. O, ito, ito, ito.
Yan. Ano nga ako? Yan, kailangan punasan ko muna. Ito, uriin ko to.
Hmm.
Sa unang tingin ko dito, hindi siya totoong ginto. Tubog lang to, spray, kung tawagin.
Kasi ma kasi masyadong matingkad yung kulay.
Oo. Yan. Peke pa rin to sa unang tingin ko.
Hmm.
Pero lalo uuriin, siyempre ide-demo ko siya paano malaman. Yan, nag-iiwan siya ng kulay ano.
Hmm.
O, ngayon, ito yung asido.
Iba na yung kulay ng ano, eh, pangatlo, eh.
Okay lang yan, walang problema dyan sa kulay na yan. Kulay rose na kulay, kulay dilaw na kulay. Meron kasing white gold na puti ang kulay. Pag pinatakan mo, mamumula.
Hmm.
Basta magwawala, white gold yon.
Ah.
Halimbawa, puti ng kinuskus mo sa bato.
Hmm.
Nang pinatakan mo, namula, pero hindi nawala.
Nag-iba kulay.
White gold yon.
Ayun ang white gold.
Ah.
Oo, halimbawa, halimbawa, kinuskus siya, kinuskus ko siya, puti.
Hmm.
Oo.
Ngayon, nang pinatakan ko ng asido, yung puting kulay, medyo naging mamula-mula.
Nilagyan mo.
Oo.
Anong nangyayari doon? White gold yun.
Ah, ganun yun.
Oo. Ngayon, para malaman mong mataas ang uri ng white gold, lagyan mo ng abo, tapos hindi nabura, ah, eighteen K.
Pagka gano'n.
Oo. Pero pag nabura, fourteen K lang. Sa unang patak mo ng asido, hindi nabura, yung puting pagkakakuskus mo sa singsing, hikaw, puti ng ikinuskus kasi white gold, puti, nang pinatakan mo ng asido, namula, pero hindi nabura, white gold, fourteen K yun.
White gold.
Tapos pag pinatakan mo, nabura, fourteen K lang.
Hmm.
Pag hindi nabura, ten, eighteen K.
eighteen K.
Mm-hmm. Yan, gaya niyan, papatakan ko to.
Hindi na bura. Puting kiyan.
Ah, nabura.
Hindi, wala, bu-, wala. Pu-, puro peke lang yung dinidemo ngayon kasi siyempre sayang naman, baka mamaya totoo, uh,
Nabubura siya.
Oo.
baliwala lang. Gaya, ayan. Tapos pag pinatakan mo to dito, kukulo yan. Kasi yung iba tanso. Tanso lang nga pag kumulo, tanso yan. Ang stainless naman, tingnan mo, hindi kumukulo yung stainless.
Hmm.
Mm, pero nabubura yan. Pero puti, pag kinuskus mo yung stainless, puti. Nang pinatakan mo, puti pa rin.
Puti pa rin.
Ah, stainless yun.
Hmm.
Okay. At least may matututunan.
Ah, ganun pala yun.
Oo.
Nakuha ko na yung white gold. Tagal magamit na yan. Dalawang ganito ko.
Sige, te, diinan mo lang. Huwag ka matakot dyan sa singsing mong ginto na mababawasan.
Ah, ayun.
Ah, kitang-kita ko na ba?
Hindi pa.
Sige, huwag ka matakot yan. At least mara...
Babawasan to na isang gramo, kuya, ah.
Hindi, at least, at least natututunan mo na. O, sige, ngayon.
Tapos,
Buburay naman yun.
O, ipat-, iiwan mo dyan, tapos patakan mo ng asido, sawsaw mo lang yung stainless ko.
ah,
Yeah. Hindi, yung ulo, te.
ay, yung ulo. Ay, sus.
O, wag mo na, mababasa yung kamay mo. Maano ng asido.
Yung ulo pala.
Hmm, ito. Isawsaw mo.
Tapos, ipatak ko.
Ah, ipatak mo dyan. Oh, hin- nabura ba hindi?
Hindi naman ah.
Hindi.
Nabura te, hindi?
Ayan o.
Oh, hindi nabura. Oh, hindi nabura ngayon.
Hindi.
Lagyan natin ng, lagyan mo ng asido te. Oh, ito ng, hindi, lagyan mo nitong
Sidole.
Abo.
abo.
Isa ito.
Oo.
Oh, hindi, kamayin mo na.
Ah, kamay na.
Lagyan mo yung parte na yan. Oops. O, pwede na yan. Tapos patakan mo, lag, ano mo ulit.
Lagyan mo lang ng ano.
Lagyan ulit.
Oo.
Lagyan mo ulit ng asido. Ah, si- sige, basahin mo pati. Sige, patakan mo pa. Oops. O, sige. Ah, wahiin mo yung ano, mga abo. Gusto ko makita sa ano, kung nabura.
Bawi, bawiin mo. Ayos naman.
Ah, rito maliwanag.
Hindi. Ano pa rin eh.
Hindi, meron siya natitira eh. Dito banda. Ah, mayroon pa siyang natitira. O kasi te, nas nasobrahan kasi siya sa
Hindi kasi ng kalat eh. Oo.
Abo.
abo at saka hindi masyadong pulido yung pagkuskos. Kasi halimbawa, ikaw yung namimili, sisiguraduhin mo yon kasi magbibitaw ka ng pera eh.
Kalat eh. Oo.
Aalamin mo yung pinaka ano talaga. Pas pag may, ay meron pa naman te, ayun oh, nabura oh.
Meron nga.
Ah, bali, ang uri niyan, eighteen K. Ayun oh, nakikita na yun oh.
Mhm.
Alam ni Kuya eh. Yung kanina.
Oh, eighteen K yan.
Yung sabi, sabi niya, eighteen K yan, eighteen K yan.
Sakto, eighteen K nga.
Alam niya, oh.
Hmm. Kailangan. Pero pag nabura po yan, na nilagyan mo ng abo, tapos ipinatak mo asido, nabura, nabura, bali fourteen K lang yun.
Eh, siya hindi eh.
Ah, ah, ah. Meron ngayon kapag, halimbawa, kinuskus mo,
eighteen K.
eighteen nga yan.
kinuskus mo to, te, kulay, kulay rose gold, nang pinatakan mo, nag-iba, lumabo, hindi yung fourteen K, ten K pababa.
Hmm.
Mm-hmm. Kanya-kanya yan.
Ayan.
Mm, sa unang tingin ko, eighteen K. At least matututunan mo yan, te, kasi yan, asido.
Ganyan pala, no. Pag may tira, eh, no.
Mm, pero hindi siya ano eh, may pagkaputla na sobrante sa ano, sa abo at saka hindi puli hindi pulido yung pagkakakuskus mo.
Ah, kuskus. Kuskus kasi ano eh.
Kailangan pulido yung pagkakakuskus mo.
Hindi talaga mamimili, no, kuya.
Oo. Kasi pag sa nagbebenta ka o sa mga pawn shop, hindi naman nila, hindi mo makikita ang inuuri eh.
Hindi.
Nakatago yun, siyempre magre-react ka. Ganun talaga yun, nakatago yun.
Pero at least ngayon, alam mo na talaga.
Mm-mm. Hindi, panoorin mo na lang yung ano ko diyan.
YouTube niya.
Mm, yun, yung para lalo maintindihan.
Iba talaga pag tunay, no?
Kailangan abo.
Ano, magkano?
Sigarilyo, abo lang, tapos bato, tapos acid lang.
Tama yung hula mo, eighteen K. Kaya eighteen K.
Ano, okay.
Pag nakapag eighteen K, nakalagay doon number seven fifty. seventy-five percent lang na pagkaka-gold. Ibig sabihin. Yan ang dami. Oh.
Eh, sabihin mo maraming nanood.
<laughs> Dahil nanood. Dahil yan, oo.
Ah, dami ng vlogger, kuya. Na ano ka na vlogger, ah.
Mga... Okay na, te.
Okay.
Ito, luwag oh.
Ito, peke talaga. Nasayang lang.
Ah, peke. Di ba yung nabura?
Mm.
Mahal pa ng binigay.
Mahal pa naman.